Guys, welcome to BayanihanTown. Dito ang pangarap mong bahay at lupa ay abot kaya. 10,000 reservation fee lang, walang down payment at ilang buwan lang lilipat ka na. Guys, ayan, good morning. Nandito ngayon tayo sa BayanihanTown. Samahan niyo ako ipakita tong ating townhouse. So, actual turnover, may bakod na. Ito yung space niya sa harap. Ayan, car parking na po yan. Tapos, sa loob naman po ay finish yung flooring. Ito po, actual turnover nito. Kung ano yung ma-approve sa inyo, ito na po mismo yung ita-turnover sa inyo. Ayan po yung ating sa labas, under mga construction. So, ito yung CR, fully painted. Ayan. Tapos sa service area naman, nandito yung kitchen sink nyo. Ito yung magiging kitchen nyo. Maganda siya na dahil may space pa sa likod. Tapos, let's go po sa second floor. So, ito pong ating ano is bare turnover. So, meaning open yung taas. Kayo na po yung magpapalagay ng bedroom. Pero ang maganda dyan, meron na yung ceiling. Ayan. So, maximum po 2 bedroom ang provision sa kanya. Ayan. For more info, 10,000 reservation, no down payment promo pa rin po tayo sa BayanihanTown. So, direct message lang po kayo dito sa ating video or comment, please. Yan.